Bababa ako, gagawin ko yan, lalagyan ko ng langis pag sira yung bearing. 'Pag matindi yung sira, naputol yung ano, so ibig sabihin pupunta pa akong tahanan, walang hagdanan. Yun talaga yung talagang gawa ng wheelchair. Minsan po ano, yung nakakahiya rin pero minsan may nag-aabot, and then nakakahiya naman tanggihan ko. Pero tanan ng buhay ko hindi naman ako nag ibig sabihin naging pabigat na gano'n. Pero minsan nahihiya akong hindi tanggapin, tinatanggap ko, inaabutan siya. Kasi minsan one day meron siya pinabibili, eh, wala akong pera, umiiyak siya. Nakita ng tao, binigyan siya ng pera. Ay, di tinanggap na lang niya. Dun din nagsimula ang ano. May nag-aabot talaga 'pag nag-aano kami, nag sinasakay ko siya. Bakit nakatakbo ka?
Pa, may star ako.
Ha? Ila ano?
May star ako.
Ilan?
Tatlo.
Papatingin. Dalawa. One, two, na. Paano ka nagka-star? Paano mo ito nasagot, ha? Ano ibig sabihin niyan?
Binasa ko po.
Oh.
Tindera, kusinera.
Ang galing.
Paano po ang diskarte 'pag umuulan o bumabagyo? Tas kailangan pa rin pumasok?
Kapote lang siya, okey lang ako mabasa siya hindi. Kasi papasok pa siya, eh. Pero 'pag umuwi, okey lang mabasa kaming dalawa. Paiwan ka lang, tayo ko lang.
Magkano natin? One, bale lima 'no? Oo. Thank you. Ayan, pasok. Being disabled, so de parang mahirap. Puro pangako lang din. Then, sinuwerte naman po nag may isa one time merong yung livelihood ng Pasig po. So, napadaan po kami one time, ah, nagtanong ako bakit may ano, may livelihood, nagbibigay sila ng mga livelihood. So, nag nag-try ako nag-ano, bale kinuwestiyon ko sila. Sabi ko, "Eh, ma'am ba't po sa disable wala, wala po kayong project na ano?" Then mga a month ago, personal akong pinuntahan ng one of the staff or what, ah, livelihood, pinuntahan ako sa bahay yun. Na pinapupunta nga ako dun na para mag mag mag-grab ko yung livelihood nila. Totoo lang, matindi pa rin yung diskriminasyon. Una, 'pag disable ka, disable ka na kailangan matalino ka para mas ma medyo ka ma-appreciate ka nila, matanggap ka nila. And then kung hindi ka naman gaanong matalino, i-a-appreciate ka nila pero malabo pa rin, fifty fifty. So, kailangan talaga napakatalino mo para i-grab ka nila sa isang company. So, yun po yung medyo matinding discrimination. Bale ano po, bibigyan kang food cart. So, with ano, mga paninda gano'n. Bale yun po yung nandun sa may gilid ng ano. Meron pa nga dumating sa'king pagsubok, eh, na-Ondoy na kami then after four years siguro, five years, nasunugan naman kami. Ubos po lahat gamit namin. Wala po talagang nailigtas.
One, two, three. One, two, three, one. One na ako.
Ah, matindi rin po yung struggle namin siyempre nag naghahanap ako kung saan kami makaka-evacuate kasi merong evacuate na pinagbuhatan, malayo rin paano kami aano, paano ako kikilos. Then siyempre yung ano namin, food. So, saan kami kukuha, eh, hindi naman kami makapagtinda baha sa puwesto namin. So, nagsabi puwede daw dito sa Central, immediately nag-ano kami, lipat agad kami, sinakay kami sa kariton. Kahit taga-ibang lugar kami, welcome naman po kami. So yun, tinanggap po kami diyan.
So, pasalamat po ako kasi unang-una mga ano niya, eh, kabuwanan niya. Then yun, isinilang nga siya diyan, sa ano lang, yung hilot lang, kasi wala kaming ano, income. So hilot po ayun nai nailabas naman siya normal. So yun, binan binansagan siyang Ondoy pagkalabas niya.
Paano yung trabaho niyo paggabi?
Hmm.
Wala?
Titinda.
Titinda ng ano po?
Kami. Kaya
Ano pinapamili niyo pag umaga na pagkain namin po?
Yung ganyan. Siyempre yung benta.
Ano binibili niyo pagkain po?
Hmm.
Ano binibili niyo pagkain po?
Yung paborito mo, yung ham.
Opo.
Talo ka, paano yan, bubunot ka ubad, bunot ka, oh. Talo, eh.
Ang dami niyo ng uban pa.
Sabi.